Bakit nga ba priority pick ng team na Falcons AP BREN ang hero na si Julian, at nagbigay sa kanila ng sunod-sunod na panalo patungo sa Grand Final sa MSC? Kung mapapansin nyo, ginagamit nila ito bilang isang flexible na role, mapa jungler, EXP at midlaner ay kayang-kaya nito makapagdulot ng katakot-takot na damage dahilan upang makalamang sila sa KDA. Ang hero kasi na ito ay kayang-kaya mag-power spike sa early game. Ang kailangan mo lang gawin ay magpa-level 3 at magagamit mo na kaagad lahat ng kanyang mga enhanced na skills. After mo mag-cast ng dalawang skill, ang pangatlong skill na gagamitin mo ay ma-enhanced. Bukod dito, magkakaroon rin ito ng hybrid na lifesteal sa loob ng 5 seconds. Unahin mo ang item na Genius 1 para sa Magic Defense Reduction at dagdag na Magic Penetration, Holy Crystal para sa Max Magic Power, Arcane Boots para sa additional na movement speed at magic penetration, Sky Piercer pang finisher, Blood Wings para sa speed boost shield, at Divine Glaive para sa dagdag na magic penetration. Gamitin mo ang emblem na Assassin para sa plus 14 adaptive penetration, plus 10 adaptive attack at plus 3 movement speed. Rupture para sa dagdag na 5 na adaptive penetration. Master Assassin kung mag-isa lamang ang hero na malapit sa iyo, madadagdagan ng 7% ang damage na kanyang matatanggap. At Lethal Ignition kung ikaw ay magde-deal ng damage na mas malaki sa 7% ng max HP ng hero ng iyong kalaban tatlong beses sa loob ng 5 seconds, masusunog ito gamit ang additional na 162 hanggang 750 adaptive damage. At depende pa ito sa iyong level ngunit may cooldown na 15 seconds. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game, hanggang sa muli.